Og mauni mga kaidol nga ni Dak nasadmi sa dc sa San Fernando, Cebu. Kay mag-loading na para baon to loon buhol. Usap pa katrak ang among na load. Siyempre, kay permero pa man. Nga loading. Mone dire ang port of ECDC na naasad ang DD of Victory nga galuding uh, para sa Dapa Siargao. O shout out ko dia sa ilang chipmet, si Jim Jim Puentes nga akong silingan o akong parinte na sa Lydia of Victory. O naasad dire ang Eastern Lite sa birth number 8 ang 7605 wa pagyod na wa na nakadak sa iyo pa lang sa buntag pirti na kay inita mga kaidol din dapita o sa outer na dito si lady of confidence nga galo din sad o sa iyang sa likuran mo si Hans Horizon nga video finish loading na guru na mo ni status diri ron sa Tahio Port mga kaidol na uh, pang barko nakadak o sa ditong banda ha mga kaidol nasa dito ang planta sa mabuhay simen sa may uh, San Fernando maghihapo na Balod San Fernando de Balod San Fernando na diha ni di ang ang ilang port sa mabuhay na pirti kayo, kayo kung na para ang ilang port diyan sa mabuhay na sa na nakadak mga barko. O, oh, morning mga kaidol. Mainit kayo sa sayo pang buntag. Okay mga kaidol. Thank you for watching my video. Good morning.